Hello mga langga, ito na ang panahon na magpuli na ta sa ating bansang sinilangan. Kaya, bye-bye na. Ayan na ako, oh, isang malita. Ganyan yung dalhin ko doon pag mag-uwi. Ganyan lang kadami na damit. Kasi, para magaan. Yun lang. Ito. Ito yung dalhin ko <laughs> sa pag-uwi. Mga binalot na pagkain. Karaniwang kubos yan ang laman. Yan daw ang dalhin ko. Hay nako, kung pauwing pauwi ka na, tapos yan ang utos ng madam mo. Nakabalot na nga. Nakabalot na yan lahat, no? Lahat-lahat na yan. Limang ano yan, limang plastic. Tapos, i-ano ko pa yan. Ilagay ko pa yan. Isa-isahin ko pa yan. O yun, o, durog, durog. Yan ang mga ano. Pili ko daw yung may mga green-green. Iba daw yung mga green-green. Paano? Nakabalot na nga. Ibubo mo pa dyan, oh. Ang daming arte. Pauwi-pauwi ka na. Uutusan ka pa. Akala mo malapit lang yung Pilipinas sa Riyadh. Tapos ganyan-ganyan lang yan. Utusan ka niya. Hindi pa ko naka-impake. Ayan, uunahin ko yung impake. Bukas na ako uuwi. Kulang pa yung bitbit ko na bag. Oh, panglagay ko yung mga ano dyan. Mga kubos. Puro, puro yung mga tinapay. Pakain lang yan sa mga alaga namin na camel, karnero, manok. Ipakain na yan, oh. Bibilangin, i-ano ko yung isa-isahin. Pipiliin mo din yung mga, yung mga green. Kasi green daw sira yan. Natural sira talaga yan. Kakainin din yan ng mga ano, mga alagang hayop. Pero tuwang-tuwa pa talaga ako dyan.
Usa pa ni ulit. Usa pa ni ulit.
Ganyan yung mga style. Kahit uwing-uwi ka na, ganyan ang iutos ng madam mo, ah, swerte ka. Kasi may, binigyan ka pa ng trabaho bago ka mag-uwi. <laughs> Ang tindi oh. Hmm. Ganun din, ano mo siya pili-pili. Mga ano yan sa mga tinapay, may mga cream bread, ube, sa muli, may mga steak. Basta dry na yan siya. Sobrang crispy na kaya yan. Ay, parang ang dami. Ibubo mo, tapos ibalik, tapos wala man yung makuha na green dyan.
I-recycle kay kapatid namin, i-recycle kay kapatid namin.
Puro na lang, ano, parang, parang masarap ito kainin, parang ano talaga siya. Naging cookies na. Oh, matanda talaga guys. Oh.
Mm. Mm. Buslat. Oops. Oops.
Dala yan siya ni nanay galing sa ano, sa bahay ng kaibigan niya. Ang dami naman kaming pagkain, tapos kinuha niya pa dun sa ano, sa kabilang bahay. Ay, parang hindi ko makita. Ayan, oh, kitang-kita na, oh, di ba? Ah. Ayan, ganyan yan siya, oh. Oh.
Toasted cake. Toasted cake.
Ayan, oh, may cake.
Toasted cake.
Ang laki ng cake.
Mm.
Crispy na siya.
Cake. Cake.
Mm.
Cake.
Mm. Mm.
Ay, noodles. Noodles. Indomie? Indomie na nag-dry na. Dry Indomie.
Mm.
Oh, ang dami. Ano, grabe yan. Nagdikit-dikit na lahat sa medyas ko. Katatapos ko lang kaya naligo. Tapos, yun naging patrabaho sa akin. Buti na lang, dalawa lang kami dyan ni Madam sa bahay na yan. Kung marami, ay na lang, ang daming utos. Pero maganda din yan. Dalawa lang kami, oh. Puro ano yun, oh. Puro kubos. Oh. Kasi iniipon namin yan. Walang sayang. Halimbawa, expire na yan. Kailangan namin i-ano, kailangan namin i- ipunin, ipa-dry yan siya. Yung mga gulay naman, ilalagay sa freezer. Tapos pakain namin sa mga alaga namin, mga hayop, baka, camel, karnero, manok, kung ano-ano pa mga alaga namin doon sa farm.